Pala, ah, mga kapuso, nako, may balita tayo natanggap kahapon, ha? Kaya tayo, susunod tayo sa desisyon ng korte.
Tuluyan nang sumuko ang kampo ng Tape Incorporated sa paggamit ng titulong Eat Bulaga. Tahanang pinakamasaya nga ang napiling titulo ng tape na ipalit sa Eat Bulaga. Nagbigay naman agad ng reaksyon sina Isko Moreno at Paolo Contis sa pagpanig ng korte sa legendary comedy trio na Tito Vic and Joey. Ayon kay Isko Moreno, nga pala mga kapuso, may balita tayong natanggap kahapon, kaya susunod tayo sa desisyon ng korte. Pero syempre, fresh episodes tayo ngayon at good vibes lang at love love lang. Dahil ang mahalaga, hanggat nandyan kayo, kami ni Paolo at ng aming mga kasama, tuloy-tuloy ang saya sa tahanang pinakamasaya. Samantala, natuwa naman ng Legit Dabarkads sa pagrespeto ng Tape Incorporated sa desisyon ng korte. Anila na sana ay dito na matapos ang napakahabang problema na pinagtatalunan ng dalawang kampo. Lalo na at ang hangarin lang naman ng dalawang show ay makapagbigay ng saya at tulong sa mamamayang Pilipino. Sa kabilang banda ay taas noo na ginamit na ng T V J ang titulong Eat Bulaga ngayong araw. Nagpasalamat din ang T V J sa lahat ng tumulong para mabalik ang kanilang pinaghirapan. Nagpasalamat din sila sa kanilang mga kasamahan sa Eat Bulaga na hindi sumuko at patuloy na lumaban habang nasa kalagitnaan sila ng problema.
Magandang tanghali mga legit Dabarkads. Napakahalaga po para sa amin, sa ating lahat, ang araw na ito. Unang-una, maraming salamat sa Panginoon Diyos sa pagbibigay sa amin ng lakas para huwag isuko ang laban namin para sa katotohanan. Maraming salamat sa Panginoon Diyos dahil nakamit natin ang matagal na naming ipinapanalangin. Kahapon, January five, natanggap namin ang desisyon ng Regional Trial Court, R T C Branch two seventy-three of Marikina City tungkol sa unfair competition and copyright infringement case.
Gusto kumapit sa katotohanan.
Isa lang po ang sinasabi ng batas, pati ng mga manonood. Isa lang ang pwedeng tawaging Eat Bulaga.